Hi guys, good morning. For today's video, usapang pares tayo ngayon. Ito nga pala si KuyangJeffrey nyo, no? Ah, pares tayo ngayon. Maraming pares na nagtitinda sa mga daan-daan, pero isa lang yung talagang pinilahan at sumikat, no? Ito yung pares ni Diwata. Talagang ang haba ng pila pagka napunta ka dun sa paresan nila, no? So, although ako hindi pa nakapunta, pero sometimes makakapunta rin dyan sa paresan ni Diwata, no? Siyempre, ito si Diwata, medyo galing na sa mahirap na buhay at ngayon, alam nyo naman, medyo umangat-angat na, sumikat na. Siyempre, uh, kaakibat ng pag-angat at pagsikat, meron niyang kaakibat na mga basher, no? Mga basher ni Diwata. So talaga naman, no, ayaw na lang nilang suportahan yung tao na umaangat, no? So eh, mahirap umangat dito sa Pilipinas. So ito yung nakita ko na nasabi ni Diwata sa mga basher niya, no? So panoorin niyo guys.
I don't care. Wala akong pakialam sa inyo. Kung basher kayo, basher is basher. Kasi, tandaan nyo yan. At the end of the day, kahit katiting sa buhay ko, wala kayong naitulong para magpa-apekto ako sa inyo. Wala naman kayong, bukod sa panghihila nyo pababa, may iba pa kayo, may, may iba pa ba kayo nagawa sa kapwa na kabutihan? Di ba wala? So, bakit ko kayo, ano, bakit ko kayo intindihin? Eh, hindi naman kayo nakakatulong, mga negative people. So, out ako dyan.
So yun guys, no, yung sabi ni Diwata, wala siyang pake sa mga lahat ng bashers niya, no? So tama nga naman na sinabi ni Diwata na wala silang ambag sa buhay ni Diwata. Tama naman yun. Yung mga tao talaga eh, kaya nakita nilang maangat ang tao, dating alam wala sa buhay at ngayon nagsumikap, alam niyo naman, oh, sikat na ngayon. So ganoon talaga. Usapang sikat ulit, dahil sikat na yung Overload Pares ni Diwata, nagtayo din ang isang sikat na vlogger, no? Hindi naman nasa ano, no? Nagtayo din siya ng Overload Pares niya. So ito yung kilala din natin na uh, influencer, no? No. Kilala na sa buong Pilipinas, no? Talagang talaga naman ang negosyo, no? Eh negosyo yan, wala naman tayong magagawa. So ano naman ang masasabi ni Diwata doon sa Overload Pares ng kabila, no? So ito yun.
Oo, ganun.
So okay lang po sa inyo tayo siya sa Laguna?
Ngayon, nagtayo si Rosmar, wala namang problema doon. Malayo naman kami at saka pera niya naman yun eh. Di ba?
At saka customer choice pa rin tayo kung saan nila gustong kumain. Kahit magtabi-tabi tayo dito, parehas parisan, hindi naman natin pwede diktahan yung mga customer kung saan nila gusto kumain. Kasi in the first place, pera nila yan, sila ang masusunod dyan.
O, yun guys, napakinggan nyo yung sinabi ni Diwata. No, siyempre, customers is always right pa rin tayo kung saan nila gusto. Kung saan nila gustong kumain, siyempre business yun nga yan. At pera naman nung kabila yun, wala naman siya pake talaga, no? So kayo dyan mga bashers, no, ni Diwata, no, kung gusto nyo, tulungan nyo na lang. Siyempre, kung ano yung itinayong negosyo ni Diwata, sa kanya yan, wala din tayong pakialam dyan, no? Kung ayaw nyo suportahan, di wag. Kung gusto nyo suportahan, wag. Panoorin nyo yung mga vlogs niya, kumain kayo sa kanila. Eh, yun lang uh, suporta, bilang suporta na ng taong umaangat, no? Hindi yung nihila pababa. Ayun ang mahirap sa tao. So guys, ha, mga basher, kung basher ka ni Diwata, kumain ka sa kanila. Libre daw yung mga bashers doon.